Ikatlong asset recovery meeting ng Technical Working Group ng ICI sisimulan na mamaya. CAAP, wala pang natatanggap na sagot sa air asset issue ni Zaldy Co. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Angel, magko-convene ang Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure at iba pang ahensya ng gobyerno mamayang alauna ng hapon. Ito'y para sa ikatlong asset recovery meeting na nakatuon sa restitution na pagbawi sa mga ninakaw sa taong bayan kaugnay ng anomalya sa mga proyekto sa flood control. Ayon sa Independent Commission, inaasahang present mamaya sa pulong sa tanggapan ng ICI sa Taguig City ang mga pinuno o kinatawan ng 19 na ahensya ng pamahalaan. Dito tatalakayin nila itong interagency coordination efforts para sa ill-gotten asset. Kabilang ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, Anti-Money Laundering Council o AMLC, AFP, Bangko Sentral ng Pilipinas, Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs. Una nang na-freeze ang nasa 4 billion asset ni Zaldy Co bukod pa sa mahigit 3,500 bank accounts, 198 insurance policies, 247 na motor vehicles, 178 real properties at 16 na e-wallet accounts ang iba pang sabit sa anomalya. Matatanda ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na 12 billion asset na ang na-freeze ng AMLC kaugnay ng corruption probe kabilang ang air asset ni dating Congressman Zaldy Co. Samantala, wala pa namang bago at karagdagang impormasyon ibinahagi ng CAAP hinggil sa ipinadalang request sa Malaysia at Singapore kaugnay sa air asset ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.